Video, magkakape kami at atin ni kape mi atin ni oh. Cepat ni manang ko nga bakla. Yon, special kasaba. Tara. Tara, magtimpla na tayo. Joke natin si mama. <laughs> Pagkapian niya. Eh, saglit lang, saglit lang, saglit.
Sabihan mo dito, wala nang nagla-live sa akin.
Ito sa amin. Ayan yung sa'yo.
Sa'yo, sa'yo, ma. So, yan. <laughs> Gusto mo yan? <laughs> Ito pala guys, yung kape ni mama, oh. Product, product ng I M Worldwide.
Ayan, oh!
Amazing Slim Cafe Macchiato! Yay! So yan, uh, kunin natin ulit yung isang baso. Kasi nagjo-joke si Unit. Yung joke niya daw, hindi daw nakakatawa. <laughs>
Thank you.
Okay, let's do this.
Oo. Spoon. Ba't di kayo kumuha ng spoon?
Okay.
Ito ha?
Unahin natin yung sa akin.
Ha?
Sa akin yung unahin.
Sana all.
Ano yung sa'yo? Kunti lang ba?
Half lang.
Half lang, half lang daw. Mhm.
Nay!
Balik ka dyan ay. Ilakod mo anak ko ah.
Ano, achi?
<laughs> Achoo!
Ah, wala naman eh. Achi, achi ka dyan.
Oh, arte arte ah. Tapos yung kay Unnet, wala naman. Ang layo, hindi ko maabot oh.
Hmm, wala.
Bibilisan mo, ni.
Half lang yun, Papa, kasi yung gatas.
Oh, dito, ilabi mo pa. Yan.
Hindi.
Half lang daw sa kanila kasi maliit sila.
Ay!
Oy! Okay, then.
Ano pang bata yan?
Hindi.
Ay, hindi ito pwedeng pang bata.
Kasi pang diet yan anak ko, pang pautong.
Ala?
Magda-diet na si Mama.
Pampakotong.
Oh, diet ako.
Oh, sige na, bilis.
Tama dito.
Sana all.
Hindi ka pwede dito. Sa, ma- sa mama lang to.
Mm.
Ah.
Oh, kasi dakil yung buksi mo.
Magda-diet na si mama kasi magpapasexy na siya. Punta siya mag...
Mag-abroad.
Mag-abroad ba si mama?
Hindi.
Mag-abroad si mama, wala na.
Hindi ah. Baka mag-asawa siya doon.
<laughs>
Anong asawahin ko dun?
Bakit?
Ay, Papa, may water
Sino?
Katulad kay
pa?
Wala na.
Oy, don't mention name.
Huwag kang magpapangalan ah.
Papa, yun nga.
Saglit. Nagme-mention ka naman ng pangalan eh.
Don't mention names. Bakit ka ganyan? Mima ka ba, Mima?
Mima ka ba o Marites? Marites ka ata eh.
Ah?
Marites.
Nagmimima ka.
Hmm?
Eh?
Dahan-dahan ah.
Yan, laki naman ang butas niyan.
Marites ka talaga, no?
Oh. Oo. Ilagay ko na lahat.
So yun guys, nagmamarites na siya. Sinasabi niya yung mga sekreto dito sa buong Malalinta. Ibis na yung sekreto, wala na. Nabunyag na.
Papa, palagyan.
Ayan o, oh, nito. Yung ngipin lang yung nakikita. <laughs> Parang ngipin ng pating. Yung ngipin niya.
Ay! Muntik to.
Ah.
Pag ganun mo kasi, oh.
Ha?
Pull mo, oh.
Ma.
One, two, three.
Tama na yan?
Sige pa.
Mama, sige!
Oh.
Oops.
Hmm.
Paano ako aakyat?
Diyan.
Hmm, wala na. Oh. Okay, then let's buksan natin itong
Thank you. Let's buksan natin.
special kasaba. Sarap nito guys.
Ako, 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 ako.
Ako ah. Ako ah. Sa akin ito eh.
Eh.
Ay, dadalawa lang pala.
Eh.
<laughs> Dadalawa lang. So,
Count mo nga. Count mo nga, anak ko.
One,
Sana all.
two, three, four, five, six.
three, four, five, six.
Dahil alam mo lang magbilang, sa'yo itong plastic. <laughs> Sabi ka na dyan?
Happy ka na dyan?
<laughs> Hindi daw. Oh, ito.
Thank you.
Ano yan?
Dalawa gusto ko.
Dalawa, tag-isa lang kayo.
Eh.
Kasi nagda-diet si mama.
Akin na isa.
<laughs>
Ang sarap. Masarap eh.
Mamaya na, kainin mo muna yan.
Oh, ubos mo muna.
Ma!
One only kay Ma.
So ito guys, kainin natin.
Ito.
How to eat.
<laughs> Ganito. Mm.
Mm.
Ang sarap!
Mm, parang cake nakasaba.
Ano aking pakasama
Mukha kang cake.
ko? Mm. Mm.
Mm.
Mm.
Ang sarap siya guys. Mm.
Ah.
Ganito pala yung lasa ng kasaba.
Mama, nakagat dito oh.
Be careful next time.
Ano ka? Isa kang?
Oh. Mama! Ma, tignan mo.
Tama, tapos
So yun guys, ito yung kape natin. Nescafe Original Twin Pack three in one.
Ito yung kay yun eh.
Baka naman.
Ito guys.
Ito naman kay yun eh. Bear Brand Fortified Powder Milk Drink. Nestle, baka naman. Ito naman kay Mama Ann. I am Worldwide Amazing Slim Cafe Macchiato with aloe vera, Arabica coffee, Garcinia, Gabogya, Glutathione, Guarana, and L-Carnitine. Pampaputi pa siya guys. May glutathione siya.
Mama, masarap?
Bawal sa'yo.
Hindi, kung sinasabi ko masarap.
Of course, kape.
Mm.
Kape is life kasi.
Wow naman!
Mm.
Yes.
Ano masabi mo na?
Wow!
Masarap ba yan?
Ang sarap.
Yung kinakain mo?
Mm.
<clears throat>
Ano?
Remove that one, oh.
Ha?
So yun guys, babay na. Magbababay na kami kasi masyado nang mahaba. Babay ma.
Bye-bye.
Bye.
Bye guys.